Punta po tayo ngayon sa Quiapo kasi titikman natin yung pastel nila na napakasarap daw at saka super tipid. Kasi sa 10 piso mo, may kanin na at saka may chicken na giniling. So, 10 pesos lang yon. So, pag may ano ka, 50 pesos ka, so makakabili ka nun na lima. So, busog na busog ka na nun. So, ngayon po, pupuntahan natin. Titingnan natin yung titikman natin kung talagang masarap. Pero talagang masarap yon. Naka ano tayo, limang perasong pastil. Dito sa mga kababayan natin, mga Iranon. Taga, sa Buldon kayo, Barira? Ay, Cotabato kayo. Cotabato. Sinong kauna-una nag ano nito ate, naka-invento na ito? Pater. Dito, sino nauna dito sa ano?
Wala na sila.
Ah, halos sabay-sabay na kayo dito naglagay?
Hindi, may nauna rin sa amin. Tapos, yun na, na ano, yung iba naman dito, nagtinda na sila nung nag-trending na.
Ah, Maranao din yun or ano, Maguindanao?
Maganda.
Maguindanao. Ito halos Maguindanao naman to lahat, no? Walang Maranao? Magkano lahat ate?
Ilan yan?
Lima, dalawang chicken. Ay, taglima sa amin. Taglima.
Tapos,
Dalawang chicken. Isang ganito. Isang itlog nilaga, isang nilaga, isang prito na itlog.
218.
218.
Tapos Mountain Dew.
Oh, Mountain Dew pa. Kailan to ate nabuo ito? Mga 2000 nag-start?
Sa amin, ano, nag-start kami mag ano, 2000, ano eh, 16.
16. Ah, medyo matagal na rin. Pero may nauna pa rito kaysa inyo.
Mm.
Mga 2014 no?
Pero yung iba, karamihan dito nung nag-trending yung ano, pastel.
Pastel.
Kaya may 3 piso ka. Wala kasi akong dos.
218?
Hindi. 262 dapat yung sukli mo.
Ay, 262.
Kasama yung soft drink.
Dalawang piso daw. Oh.
No, wala akong ano. Okay lang?
Sige lang. Pagbalik na lang namin, discount na lang.
Ilang dos? Sige.